Good morning, mga kamama! Magandang araw! Magandang araw ko ngayon kasi ngayon ang graduation ng ating kabebe. So, yan ang ating gift sa kanyang teachers. Ayan. Pareho sila. At dinala na rin natin yung isusuot ng ating kabebe kasi 1:30 pa yung graduation nila. So, sa lunch, pwede siya lang magbihis. So, doon na lang natin dalhin sa school. At si Kamama doon na rin magbibihis at doon na rin mag-aayos. Habang si Kapapa ay panggabi, tatawagan natin si Kapapa mamaya dahil baka makatulog. Tatawagan na lang natin siya mamaya. So, yan. So, yan mga kamama. Sobrang busy. Dito na nagtapos ng suklay sa sasakyan. Doon na tayo magbibihis ng ating pang-graduation na ano. Kasi magtatrabaho tayo, eh baka mabaho. <laughs> Baka maamoy ng mga co-parents ko. Eh siyempre marami mga parents na dadating. Dinala na rin natin yung ating mga armas para mamaya tayo magpapalit sa school, sa lunch. So, yun. Maganda ang araw natin ngayon mga kamama. Excited kasi siyempre graduation ng ating kabebe. Bali, ang kabebe po natin, dumating siya dito sa Canada, 2 years old pa lang. Dito siya nagsimula ng preschool, kindergarten hanggang grade 6. So yan, kaya ang bilis ng panahon. Parang kakarating lang namin ni kabebe dito. Ngayon, gagraduate na siya ng grade 6. Sige, punta na tayo sa school mga kamama. Okay, let's go. Sana kompleto yung nadala ko at wala ko naiwan. Kasi nga, naku, makikita na ako ng teacher niya. Naunahan na pala ako. Magsi 7:30 na pala. Ay, makikita niya na kaagad yung ibibigay ng ating kabebe. Bibit-bitin ko. Baka magkasabay pa kami sa pagpasok ng sasakyan. Ay, ng school. Kasi minsan nagkakasabay kami noon. Maaga kasi din pumapasok yun. Kasi ano, marami siyang kinukutkot lalo na ngayon graduation. Nag-aayos ng mga ano, stage. Busy-busy ngayon ang teacher ng aking anak. Kaya medyo maaga siyang pumasok.
Ay, parang kailan lang. Kakarating lang namin dito sa lugar na to. Pumunta kami dito, ang anak ko, visit lang sa tatay niya. Ako naman, work permit ang pinasok ko dito. Hindi pa noon ang kapapa natin, hindi pa siya noon PR. Ano na lang niya kami, in-invite niya lang kami dito, bumisita yung anak ko, visit, tapos ako naman ay work permit. So, hindi pa siya nagkakaroon ng PR, pero nung nagkaroon siya ng PR, hindi na kami na umuwi. Diretso na kami na permanent mag-anak. Naku, nandun na nga yung kanyang guro. Naunahan na nga ako. Ang usapan kasi namin noon ng asawa ko, ni kapapa natin na kapag hindi siya na PR, uuwi kami after 1 year. Yon. So, awa ng Diyos naman, binigyan ng pagkakataon na ma-PR ang kapapa natin, sama-sama na kaming tatlo. Ngayon, sabay-sabay na kaming nag-outtaking doon sa Edmonton. Yun, after 2 years, after 3 years na na-PR kami, yun, nagbakasyon kami. Hindi na kami lumabas yung mag-exit-exit, hindi na. Yung iba may exit-exit pa, kami wala. Ang nag-exit lang kami kunwari doon sa Edmonton. Doon kami. So yun, tayo sa school, nakita nyo yung sasakyan na pula. Yan yung sa guro ng ating kabebe. So mamaya update ko kayo sa doon sa graduation ng ating kabebe. Magkuha siguro tayo ng video kahit konti. Dito tayo dumaan sa likod kasi baka makita niya kaagad yung ibibigay ko. Makasalubong ko siya sa loob ng school. Sa likod tayo dumaan. Buksan natin ang pinto. Mga kamama, hinahakot natin yung ating mga dala. May dala tayong walis. Kasi yan, kung hindi tayo nag-lipstick ng konti, medyo dry yung lips natin. Nag-lip shiner. So, hinahakot natin yung ating mga agugot. Para hindi na ako bumalik, dinala ko na yung walis. Kasi ang daming dumi doon sa isang entrance. So, dala na natin yung kagamitan natin. Dito tayo dumaan sa likod. Yung kalat ang dami. Oh, may basag na bote pa. Naku, pina-stress pa ako. Maraming upos ng sigarilyo. May nagbasag pa ng bote. Last day of school na. Talagang pinahirapan pa rin ako. Anong klaseng mga bata yan? Sino ba naggagawa ng mga ganyan?
So, nandito na tayo sa loob. So, yan. So, yan. Ang ating mga <laughs> agugot. Aw, yan. So, isabit natin dito ang isusuot ni Kabebe mamaya. Yan, dyan. Nagdala na din tayo ng perfume at sabon at maglilinis tayo mamaya. At nagdala na din tayo ng toothbrush. <laughs> Ito. Ayan ako, nasan ba yung toothbrush natin? Para dito na lang tayo mag-toothbrush. Bago ang lahat, bago nga pala ako magwalis, kunin ko na yung card ko sa principal. Card ni Prince pala. Kasi yung principal namin ay aalis na rin. So, meron din ibibigay ang kabebe natin. Nasaan ba yun? Bale, binigyan din ni kabebe natin yung principal ng card at saka ito, chocolates. So, bago siya dumating, kailangan mailagay ko na sa room niya.
McDonald's. Turn one over. Yeah, I bet people made fun of that. Like, oh, basically, probably. I know she was here now, really.
Thank you, kids. Ang daming nagpasign sa akin ng mga bata. <laughs> Nagpasign ng mga bag. Kasi yung iba aalis na, graduate na. So, ayan. Tingnan nyo. Yun. Wow.
Yung pantalon.
Yung pants. Mamaya, huwag ka agad aalis, Prince. Hindi naman nagmamadali yung iba nga wala, nasa school, nasa labas. Okay?
Ayos na po ang ating gagraduate na si Kabebe. Ready na po tayo mga kamama, <laughs> simple lang. Kasi galing tayo sa trabaho, nasa trabaho pa rin tayo. Kaso, 1 o'clock naman ang out ko, dinala ko na rin yung mga damit ko. Nabihisa na rin natin si Kabebe. May natanggap nga pala tayong gift. Ito nakalagay sa bag with ano to. Sobre, hindi pa natin nabubuksan. Sa bahay na lang natin bubuksan. Mga kamama, last day po ng school ngayon. Pero bukas, nandyan pa po yung mga teachers. Mag-aayos pa sila. So yung mga bata, ngayon yung last day. Tapos graduation ng ating kabebe. Hi! Iba yung anak mo yun. Nasa likod, di ko makita. Saan si Prince? Wala. Ayun. <laughs> Palakpakan naman. Ikaw naman. Walang kaano-ano ka.
And for
Thank you.
All right, so the STEM Award is based on science and math, technology, and it's the first student that exemplifies who loves science, loves math, is not afraid to go the distance. And this year's recipient is
Prince Charles.
Prince. <laughs> Si Papa. Mag-uwi na. Nag-uwi na. Be careful na. So yun mga kamama, tapos na ang graduation ng ating kabebe. At marami siyang nakuhang award mga kamama. Kumbaga, best award yung nakuha ng ating kabebe. Masayang masaya tayo ngayon. Pero ngayon, magbabasura na ulit tayo. Ayan. Magbabasura na ulit tayo mga kamama. Basura time mga kamama, last day of school ng mga bata. Pero ang mga guro ay babalik pa bukas para maglinis ng kanilang mga agugot. Kasama si kamama syempre dahil tayo ang tagalinis eh.
Tinatapon na nila yung mga ganitong bago, oh. Ang dami kong natapon, hindi ko na nakuha kasi nasa ilalim, hindi ko nakalkal. Oh, tinan mo, mga bago pa. Pinagtatapon na nila doon. Ang dami, hindi ko na nakalkal. Ang dami sana akong mga remembrance na naman ng mga lapis at mga kung ano-ano. Hindi ko masyadong nakalkal ang mga basura, kamama. Ang dami mga lapis na mahahaba pa. Yung iba kumpleto pa. Hindi ko nakuha ngayong taon. Kasi nga sa sobra excited ko, na-excite ako sa graduation ni kabebe natin dahil ang dami niya nakuhang award. Eh, hindi ako makapaniwala. Puro academic. Kaya parang ang saya-saya ni kamama, hindi tuloy nakapamulot ng mga lapis. Bale, meron din siyang nakuhang ano, cash money. Kaya ano, hindi lang award, yung gano'n nakakuha siya, tapos meron pa siyang cash money. Bale, ano siya, ano kasi siya, magaling siya sa science at saka sa math. So yun, kahit pagod na pagod tayo, ang bibigat ng basura kasi nagtapon na nga ng mga gamit. Eh parang hindi nakakaramdam si kamama ng pagod. <laughs> Dahil sa ang anak ko ay nakatanggap ng mga ano award na hindi ko inaalam ko na masipag naman siyang bata. Talagang alam ko na yon. Pero hindi ko alam na siya ang makakatanggap nung sa mga science, math, engineering at technology award, mga academic yun. So kaya masayang masaya tayo.
So yun mga kamama, madami tayong basura. So si Kapapa ang magtatapon niya sa basurahan. Kumbaga first batch pa lang, second batch na to kasi kahapon ang dami ko na rin tinapon. Ngayon marami ulit at bukas mayroon pa ulit. Kasi nga magtatapon na dahil tapos ng school. So ayan. So ayan mga kamama, wala na po yung ayos ng gym natin, naalis na lahat. Kanina marami po at dyan po ang graduation. Nalinis na po namin. So ayan, konti lang yung nakuha natin ngayon. Na naipon natin ngayon, oh. Mga pinagtatapon kasi hindi ko na nakalkal sa ilalim. Kasi ang kinuha ko lang yung mga nasa ibabaw kasi nga nagmamadali tayo dahil ang kabebe natin at kapapay nasa bahay. Meron pa pala ako nakaligtaan. So ayan. May nakaligtaan pa tayo mga kamama. So ayan mga kamama, o bago pa. Pag nakaganyan, ibig sabihin tapon na yan. Ayan mga ganyan. Ito, mahaba pa pero may tasa. May nakaligtaan pa tayo mga basura. Yeah. Mga lapis. Ang daming lapis, ballpen. Hindi ko napulot. Yeah. Naku. Puno na uli yung ating recycle. Dami nang itinapon, no. Bago pa yung iba, kompleto pa, oh. Hindi pa nagagamit yung iba. Uy, nahulog. Ano kaya yun? Uy, pwede pa. Ang gaganda pa, oh. Matitilos pa siya. Ito na lang glue ang itapon natin. Tinapon na. Ah. Pati sapatos, tinapon na. Tsaka airphone. Ito, earphone. Tinapon na. Ilagay natin ito dito kasi pwede pa ito.
Ito, pasok natin dito kasi sayang. Pwede pa to, mga bago pa eh. Ito lang itapon natin yung mga papel-papel. So, ito pwede pa. Wala pang sulat. Tinanggal ko lang yung dalawa. Ito meron pang isang piraso. So, yun. Bago pa. Sulatan na ng utang. <laughs> Hindi nga tayo nakapamulot mga kamama, kabesi ko dahil graduation ni kabebe. So, yun. Ito nakuha natin sa basura. May laman na ito. Ito. May laman din siya. Oh, kumpleto oh. Tapon na rin nila. Keep pa rin natin to, sayang. Magagamit din to ng mga bata doon sa amin sa Pilipinas. So, yun mga kamama. So, yan mga kamama. Naitapon na, na-pick up na natin lahat yung mga basura. May naiwan pa pala tayo sa dalawang kwarto. Kaya binalikan natin. Magwawalis na lang tayo at magbabacuum. Pero hindi na tayo magpupunas ng lamesa at magmamap. Kasi wala na naman papasok na bata. Mga guro na lang. Eh, i-deep cleaning ko yun isa-isa. Para isahan na lang. Nagtatapon na yung kapapa natin. <laughs> So yun po mga kamama, tapos na po tayo. Tapos na ang graduation ng ating kabebe. Tapos na ang pagbabasura. At tapos na ang pagwawalis. So hindi po gaanong malinis yung school, basta basura lang at walis. At pinunasan ko lang po yung table ng mga guro. Kasi po magdi-deep cleaning na po kami. I-deep cleaning po namin ang buong school. One by one po nating lilinisin ang mga upuan at mga lamesa at papalitan po natin ang mga wax. So yun, napakasaya po natin ngayon dahil nga napakadami ng award na nakuha ng ating kabebe, bali mga major po. Lalong-lalo na po ang science at math, nakuha niya. Technology, yan po ang mga nakuha niya. Ano pa ba yung isang mga nakuha niya? Basta science, math, best in technology. Meron pa pong isa, hindi ko maalaala. Pero yun po, napakaganda ng, pati po sa town namin, yun po, sila din po ang nag-award, school, at saka yung ating pong town. Napakasaya ko po talaga kasi po, unexpected po na yun po pala ang kanyang makukuhang award. Alam ko pong masipag ang kabebe natin talaga mag-aral dahil pag galing po niya sa school, inuuna po niya ang kanyang mga homework bago po siya gumawa ng ibang bagay. So, expected ko po naman na makakatanggap siya, pero hindi ko po akalain na yun po ang matatanggap niya. Napakagandang award po talaga noon. Para sa akin po, yun po talaga ang pinaka-highest award. So, yun lang po mga kamama. At salamat po sa inyong laging panonood kay Kamama Pau Vlogs. At yun lang po ang lagi kong sinasabi, basta lagi lang tayong smile, happy, and healthy. Bye mga kamama!